PCG, hindi pa masabi kung may nasawi sa salpukan ng dalawang barko ng China sa Bajo de Masinloc. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Hindi pa matiyak ng Philippine Coast Guard kung may nasawi sa bangga ng dalawang barko ng China sa Bajo de Masinloc kahapon nang sumalpok ang Chinese Coast Guard vessel at PLA Navy warship habang hinahabol ang BRP Suluan na kasama ng iba pang barko ng Pilipinas na naghatid ng supply sa mga mangingisda roon. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, hindi pa niya makumpirma kung may nasawi pero nakita sa video na may apat na Chinese Coast Guard sa harapan ng barko na biglang nawala matapos ang malakas na impact at posible umanong may tumalsik mula sa barko. Nakita rin ng PCG na nag-deploy ng inflatable boat ang isa pang Chinese Coast Guard vessel malapit sa lugar na tila nagsasagawa ng search and rescue operations. Sinabi naman ni Tarriela na nag-alok ng tulong ang PCG pero hindi sila sinagot ng Chinese Coast Guard sa radyo. Sa kabila niyan, ipinagdarasal pa rin daw ng PCG ang kaligtasan ng mga Chinese na posibleng nasaktan sa insidente. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.